Too easy nga para sa Lakers ang Minnesota Timberwolves, talagang nilamon sa depensa. Sumakit nga ang ulo ng kanilang head coach. LeBron James naman buwis buhay dito sa laban at nanta-trash talk pa. Napikon din dito si Edwards, gusto ata ng suntukan, tapos si Jaxson Hayes, abay high I Q play. Big test again para sa Los Angeles Lakers at tatapatan itong sina Anthony Edwards at ang Minnesota Timberwolves nakakagaling lang sa epic comeback win. Huwag na natin patagalin at mag-start na agad tayo in the first quarter. Grabing logo three-pointer agad si Reaves at ito namang si Luka Doncic, damang-dama na agad ng Wolves defense. Ganda pa ng full court pass kay LeBron for a two-pointer. Sa kabilang team naman ay si Ant-Man at ang three-point shooting nilang pang-umpisang opensa nila. Pero down pa rin sila sa laban sixteen to eight matapos nga ng magandang atake dito ni Luka Doncic kay Naz Reid. And then eto ngang rookie ng Wolves, abay hinaharas nga si Luka. Kaya inutake niya lang, high I Q basketball and one play nga yan. And after the timeout, LeBron James pinaabot na nga ang total niya to eight points bago siya maupo sa Lakers bench. After nyan, etong si Luka Doncic, complete takeover mode dito nga sa Lakers offense. seventeen points na ang lamang nila. And as much as the Lakers offense is great dito nga sa first quarter, ay ang depensa nga nila ang kanilang sikreto kung bakit sila merong thirty-one to seventeen lead. Nilamon ang opensa ng Wolves buong first quarter and they are only shooting thirty percent sa field after twelve minutes. Bago ang second quarter natin mga idol ay may komosyon dito. Vanderbilt versus Anthony Edwards ang mag-teammate. Nagtulakan, double technical foul tuloy. And then sa second quarter natin, pumapasok ng mga three-pointer ng Lakers players after ng cold shooting nila sa first quarter. Kaya naman umangat na ang kanilang lamang to twenty points at ang Minnesota Timberwolves early timeout ang itinawag dito. After timeout, another three-pointer ang binitawan ni LeBron, pasok yan. At ang insane tight defense ng Lakers ay patuloy na nagpahirap sa Wolves offense. Problemado na ang kanilang head coach. twenty-nine points pa lang kasi ang nai-score nila after eighteen minutes ng paglalaro. Tapos on the other end, Austin Reaves, what a tough shot. Another and one play para sa Lakers. Dito rin ay natanggal ang sapatos ni Luka. Timeout tuloy tayo bigla. At sa ating last minutes ay nabuhay ng Wolves offense. Nagpakawala sila ng fourteen to two run at si Anthony Edwards nga ang nanguna dyan. Meron pang lob play dito si LeBron James pero wala tang bad trip nga itong si Coach Redick dito nga sa last minutes ng Lakers. Pero may lamang pa rin naman sila fifty-eight to forty-seven after two quarters. At dito nga sa ating third quarter, LeBron James buwis buhay dito sa play na ito. Tapos si Jaxson Hayes, high I Q play ang ginawa. Nagsorry naman agad kay Naz Reid. And during that ay lumobo na ang Lakers lead mga idol pabalik sa fifteen points, kaya quick and early timeout dito ang Minnesota. At ang Lakers defense abay nagpatuloy lang, napahirapan itong ang Wolves offense at parang si Edwards nga lang ang halos gumagawa dito, balik sa nineteen points ang advantage dito ng home team.
And during dito sa nakakasakal na depensa ng Lakers, abay nawala nga sa composure etong si Edwards at talaga nga namang another technical foul ang kanyang nakuha na nagresulta ng ejection. Second technical foul of the game after ng pagtulak niya kay Vando, abay parang minura ata ang referee. And then after nyan, binato pa ang bola dito nga sa crowd ng L A Lakers. Ejection mga idol, balik sa locker room ng maaga. At matapos nga na kahit papano itong mga Wolves players ay collective effort ang kanilang ginawa para hindi nga sila matambakan ng malaki ng L A Lakers dito. And after three quarters, itong ang Lakers mga idol, pinanatili lang ang kanilang double digit lead. At sa ating fourth quarter, inumpisa na ito ni LeBron, alley-oop pass kay Jaxson Hayes, then sinagot ng pull-up jumper ni Robert Dillingham. At ang Lakers dito mga idol, actually inaalagaan lang ang kanilang big lead. Pero ang Wolves kahit wala si Edwards ay patuloy lang dito sa pag-answer sa Lakers team. Ang lupit nga rin ng dunk dito, fast break dunk ni Terrence Shannon Junior At kahit nga napakaganda ng Lakers defense dito, ang problema naman nila ay ang kanilang opensa. Cold shooting night, only twenty-eight percent sa three-pointers. Si Luka nga mga idol ay oh for seven dyan. Kaya naman itong si Terrence Shannon Junior abay tinulungan ng kanyang team na gawing single-digit game ito, ninety-two to eighty-six with seven minutes left. At hanggang sa umabot pa nga sa nervous time para sa Lakers, nababa na ng Wolves sa three points na lamang ang kanilang hinahabol. Pero Luka Doncic to the rescue mga idol, clutch back-to-back baskets ang ginawa. Nagulat nga ang kanyang tatay pati na rin ang mga fans dito nga sa tough shot na ito. At hanggang sa huli, hindi nga sumuko ang Minnesota Timberwolves pero ang team ng Los Angeles Lakers just took care of business para nga i-put away ang Minnesota at manalo this game.